Tumatamad akong magtrabaho, <laughs> char. Hindi, samahan niyo ako mag-ano, gumawa ng tuna melt. Tuna melt. Sobrang init, di ba? Sobrang init. Sana ano, ah, maging masarap to, pero masarap yan, promise. Kayo ba ay mahilig sa tuna? So itong tuna natin, tuna natin ay ano, patutuluan natin. Corn tuna yung aking tuna kasi dyan, kaya pwede na yan. Sandali ah, itong aking ano ay hindi gumagana. Sinong mahilig ang tuna dyan? Taas ang kamay at iwagayway. Taas ang kamay at iwagayway. So meron tayo dito corn tuna. Zoom na natin para nakikita niyo. Mabilis lang to. So, tanggalan natin ng sabaw. Ito lang kasi ang meron dito sa bahay. Flakes in oil, okay din sana. Kaya lang itong corn tuna ang meron sa bahay. So, pwede na din yan. Anong problema kung yan ang gamitin niyo? Diba? Hello, one thousand viewer. Magandang tanghali. So, kung ayaw nyo nung sabaw ng corn tuna, pwede nyo rin itong hugasan. Kasi iba yung flavor ng corn tuna eh. Totoo naman. Ayan, walang wala na itong katas. Pero kasi, pag hinugasan natin yan, eh, wala nang lasa yan. Okay lang din naman. Kung anong trip nyo, gawin nyo. Char! Hmm, dami pang ano. Ito yung maliit lang na can ng corn tuna. Kaperanggot lang ang ginamit ko. Konti lang naman lulutuin ko kasi. Dalawang sandwich lang. Bilang dalawa lang naman kami dito mag-ina. Gusto ko lang ng ano, merienda. So, yan. Tanggalin na natin.
Ayan. Wait lang ha. I-share ko lang ang ating live sa madlang people. Hello, six thousand viewers. Magandang tanghali sa inyo. Merienda naman ang ating ano ngayon, gagawin kasi ako ay nag-ano, nagki-crave ng masarap na merienda. So ito ang ating gamit, corn tuna. Lagyan natin dito para nakikita nyo. Sandali ah. I-share ko lang ang ating live sa mga madlang people. So, habang sinishare ko, ito yung tuna na naano ko na, na pakuluan, natanggalan ko na yan ng ano, ng, ng katas. Grabe, Janet Jackson. Sobrang init. Init, mag-ano kayo ha. Don't forget to hydrate. Hello, four thousand viewers. Ayan, okay na yan. Lagyan natin ng mayonnaise. Tansya-tansya lang. Kayo ba? <laughs> Ako talaga tansya-tansya lang. O, ayan. At least natansya natin. So, siguro mga dalawang kutsara to. Ayan. Mayonnaise. At dali lang. Lagay muna natin itong, hiwain muna natin itong beans. Ito yung quick melt cheese na ilalagay natin mamaya. Hiwain muna natin to kasi para dito ko na rin hihiwain yung ano. So ito ay quick melt cheese. Lagyan nyo kung gusto nyo lagyan ng quick melt cheese kahit gaano kadami ilagay nyo pwede. So maghiwa ako ng apat para sa ano. So ilagay ko muna dito. So ready ko lang tong quick melt cheese mamaya. Naghugas po ako ng kamay. Tayo naman ay bahay lang naman ng tayo-tayo naman sa bahay ang kakain. Diba? Make sure malinis ang ating mga kamay. Siyempre ang ating mga gamit. Pwede na kaya yan? More pa. So hindi ito budget merienda ha. Ito ay ano, medyo mahal na merienda. Pero at least, diba, masaya tayo. Katapos, yun naman importante. So yan, ready ko na yung cheese. Sabi natin dito.
Hiwa tayo ng ito, shallot. Sobrang cute na mga ano no. Sobrang cute na sibuyas. Kaliliit oh. Hello, six thousand viewers. Ito na naman tayo. Luluto naman ng merienda. Ang liliit ng sibuyas nito. So, shallots ang tawag ng iba dito. I love. Luto ako ng merienda. Gising ng aking anak. Ang hirap ng balatan nito. Ang hirap. Ay. Ako ay hindi magaling na cook. Kahit maghiwa, hindi ako ganyan kagaling. Pwede na yun. Sibuyas natin dyan. Sibuyas. Nasaan na ba yun? Mm-hmm. Hindi na nakita. Sibuyas. Check natin. This is our sibuyas. More sibuyas. Hello, Sir Big Boy Baldo. Kain ng kain, ano? Kain tayo ng light. Ano ba? Gumugulong na. Ha? Ha?
Ang daming laman sa box.
So, yan ang ating ano, sibuyas. Ang liit! Sir shallots ang tawag nila dito. Sarap to, manamis-namis. Sibuyas. Ang sarap, maraming sibuyas. Sino mahilig ng sibuyas? Taas ang kamay dyan. Yan, sibuyas. Lagyan natin ng salt.
Yung iba, syempre nilalagyan ng pickle relish. Pwede rin. Wala akong pickle relish eh. So, okay na yan. Salt, pepper. Ito na naman ating pepper. Pepper mill na ang hirap gumana. Hirap kakampi nitong pepper mill na to. Hello, Miss Liliana Yordonaba. Hello po. Sorry, ngayon ko lang nakita ang inyong message. Magandang tanghali po. So, yan ang pepper. Dito ang aking spatula, ang aking hindi nyo makita masyado. Ayun. I-ano natin. So, nilagay ko dito ay salt, pepper, at ano, tapos lagyan natin ng kalamansi para mawala yung lansa ng tuna. Ganyan. Parang okay naman na to, no? So, yung iba naglalagay ng kung ano-ano pa. Ako sibuyas lang, masaya na ako. Mabilis lang kasi yan eh. Lagyan pa natin ng pepper. Pepper, pepper, pepper. And salt. Tapos kumalat eh, no? Patay. Tapos, tikman natin ng konti ng lasa. Mm, sarap na. Lalagyan na tayo nito. Gardenia ang aming paborito.
Itong tinapay, pero minsan masarap din yung Pinoy pandesal. Ay, Pinoy, ano nga yun? Pinoy, Pinoy tinapay. <laughs> Hindi ko maalala. <laughs> Wait a minute. Lagay natin dito. Mukhang tatlo yung marami magagawa natin. So, isa, dalawa, tatlo. Ito po ay quick melt cheese. Uh, sarap. Um, ay, hindi. Dalawa lang. So, ano to? Overloaded. Overloaded. Ang sarap. So, ipatong natin yan dyan. Yan. Another one. Grabe kapal. Huwag niyong, huwag niyong kakalimutan bumoto sa Monday, ha. Mm. Cheese. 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 Yum. And then this one. So, nagawa natin ay dalawa. Dalawang overloaded ano. Tuna. Ayan, wala na. Kakaunti na. Okay lang yan. Nandun naman siya sa ano. So, lagay na natin. Okay. We made two. We made two. Yeah. Ipit-ipit lang tayo dito. Iprito na natin. Iprito na natin. Joe, ay. Itong aking anak ay nagiinit ng tubig. Ang liit lang itong aming kusina. Mm-hmm. Yun, no?
Piprito na natin. Piprito sa butter. Nagiinit siya dito ng tubig. Lagyan natin ng butter. Butter, butter. Actually, margarine yan. Mm, sarap ng ating merienda. Ayan. Lagay na natin. The other one. Let's cover. Mahinang apoy lang. So, yan! Ang sarap! Gusto ko na kumain. Nagugutom na ako. Tatry natin kung mamimelt yung cheese. Sana naman kasi quick melt siya eh. So, yan. Ang aking favorite na ano, na margarine or butter ay Baker's Best ng ano, yung Magnolia. Ganda yung Magnolia na brand. Let's try. Sa kabila, nag-iinit ng tubig yung aking Junakis. Try natin baliktarin. Hmm. Ano ba? Ayan. Ay, sarap.
Ayun. Lagyan natin ito. Para kumalat yung butter. Sarap. Sabi ko fine. Tapos parang sarap ng iced coffee, no? Kapag kape. Yummy! Hello, three thousand viewers! Tara magmerienda tayo. Kailangan takpan kasi hindi na ano yung yung cheese. Hindi na may melt.
Ang nilagay ko ng water.
Ha? Ay, ginagamit ko. Later. No. Hmm?
Cellphone ko.
Ko sa'yo. Hindi ko.
Oo nga.
Parang walang pag-asa matunaw yung cheese. Kapal kasi. Ayun. One more minute. Just try na natin. Kung hindi natunaw, yun lang. Pero masarap pa rin yan. Lagyan pa natin butter sa paligid. Ay, grabe. Mm. Mm-hmm. Mm. Dalawa na lang. Pa maging masarap to. Ay! Ayoko ng sunog. Oh no.
It's burnt. Burnt, baby, burnt. Ala. Ala, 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 ala. Butter overload. Margarine overload. This is fun. Ayun, oh. Para matunaw naman yung ano. Ubusin ko na itong margarine. Ang sarap. Is it burnt? Yeah. Just like. Hello, five thousand viewers! Okay na to. Eh. Ay, ay, ay. Moment of truth. Kuhain natin. Lagyan natin dito. Sa lamesa kong magulo. Ah! What do we do? What do we do? What do we do? Oh, gulo-gulo, gulo-gulo. Yan. Yan na! Sorry, ang gulo ng aming ano. Moment of truth. Yay! Okay. Yay, yay, yay! May hiwa ba? Ayun, no? Ooh. Gooey, gooey, gooey. Let's try. Mm. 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 Ang sarap! Craving satisfied. Mm. So happy. Kain tayo. Merienda tayo. That's it. Bye, guys. Mm. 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 Hap. Mm. Super yummy. Bye, guys. Sana may natutunan kayo dito sa aking ginawang tuna melt. Super sarap. Try nyo. Bye! God bless you all. Happy Saturday. Happy weekend. Ayun. Ayaw ma-off.